Good morning, good morning mga idol. Kamusta po kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan, stepbro. Saan man kayo dako naroroon, stepbro. So, yun. Boring na naman po tayo. Yan, ganito na lang yung trabaho natin, pachay-chay. Nag-aantay ng customer kung mayroong darating. Pag wala, edi upo. Yan, cellphone. Yan lang naman <laughs> pwede mong gawin ngayon. Eto, chay tayo. Tiyan. So, pag-usapan natin ni stepbro, so ano ba ang buhay ng isang O F W? Saan man kayo bansa naroroon, no? So, reality lang ho tayo. So, alam naman natin, hindi porke nasa abroad tayo, eh, uh, mayaman na, marami ng pera. Alam nyo ho, mahirap din ang kalagayan ng isang O F W, stepbro. So, dito, mga idol, ay talagang uh, mapapalayo ka sa iyong pamilya, mahal mo sa buhay. Pangalawa, yon, uh, lahat binabayaran din, di ba? Nagbabayad ka din ng bahay, pagkain, lahat ho yan. So, hindi porke nasa abroad ho, ay talagang um, uh, big time ka na. Pero yung iba, hindi naman lahat, step bro, hindi naman lahat. Yung iba kasi, uh, nakapunta lang ng abroad, eh, sasabihin na na talagang um, ayun na, nakaabot na sa langit. <laughs> Di ba? Akala mo, nasa tuktok na. Yan. Pero kahit pa, paano ho, eh, nakakaraos din sa pang-araw-araw. Eh, dito sa abroad, eh, ganun talaga. Kailangan kumayod ng kumayod. Yan. Kung po pwede nga, double job, triple job ka pa para makaahon ka sa hirap, di ba? So, hindi lahat ng napupunta sa abroad, maganda na ang uh, kakalabasan, no? Meron din minamalas, gaya na yung mga kababayan natin nagtatrabaho sa mga bahay, di ba? Yung minama, mina, minamaltrato ng kanilang um, mga amo, yun, yung mga mas mahirap. Eh kung nasa labas ka, kagaya namin, nasa labas ka nagtatrabaho, wala pong abuso yung um, nagtatrabaho po sa labas. Yan. So, eto, uh, alam naman natin lahat na Di ba? Ang buhay laging ganyan. Umiikot yan. Lahat tayo babalik pa rin sa ating uh, bansang sinilangan. Okay? So yung iba tumitira na sa ibang bansa, ganyan. Pero saan mapapasan at mapapasaan, uuwi ka din. Di ba? Alangan namang mamamatay ka na lang sa ibang bansa, step bro, di ba? Mas maganda pa rin mamatay tayo sa sarili nating bansa, di ba? So gaya nung nakaraang pandemic, step bro. So maraming um, maraming ano, na maraming namatay. So yun, di ba? So yun yung mga nakakalungkot na bagay ng isang isang uh, O F W, step bro, yung mamatay ka sa ibang bansa, pumunta ka dito para magtrabaho, di ba? And then ang mangyayari sa'yo, ay yun, mamamatay ka. <laughs> So ano ang mangyayari sa'yo? Yung pinaghirapan mo na inipon-ipon, wala, saan napunta? Wala. Di ba? Yun. And then, sa pagiging isang O F W ni Step Bro, kailangan mo din ng control. Okay, hindi porke uh, kumikita ka na ng konti, padala ka na ng padala, nag-request lang yung mahal mo sa buhay, sige! Sky's the limit. Yun yung sinasabi, sky's the limit, yalla. <laughs> Di ba? Yun yung mahirap dun, di ba? Yung sky's the limit, sasabihin mo, uh, tas ikaw dito kumakain ka ng itlog, tuyo, hotdog, nakaw! Diyos ko po, Payless, pansit canton. Yan yung reality, totoo ito. Uh, di ba? Kayo nga dyan sa Pilipinas, yung mga mahal namin sa buhay, di ba? Kayo nga dyan, syempre, kumakain kayo mas masasarap kaysa sa amin dito. Akala ninyo, di porke O F W madami na yung pera or marami nang uh, pwede nang every time pumunta ka sa restaurant, kakain. No, hindi po yun. Kailangan din ng tipid, di ba? Kailangan din mag-ipon. Kaya, yun. Kailangan mo mag-ipon sa bangko para pag-uwi mo, uh, meron ka ding um, uh, gagastusin doon. Ano naman naman, di ba? Siyempre, talagang reality yan, mga idol, no? Napakahirap kaya, akala ninyo? Ako nga rito sa ibang bansa, mahigit sampung taon na kuha ko dito, di ba? Sa bansang Kuwait, step bro. Pero uh, ano ba? Ano na ba yung napatunayan ko? Wala pa. Di ba? Wala pa. So yun, wala. Akala nila porque nasa abroad marami na. Wala. Naku, Diyos ko po, Rudy. <laughs> Napakahirap ang buhay. Tiyaga. Uh, di ba? Tiyaga. Lalo na yung mga, uh, yun, uh, alam naman natin na Ganyan talaga ang buhay, kailangan makipagsapalaran tayo. Hanggang ito na lang. Araw-araw na daily eh, ginagawa natin. Yun. Pero magpapasalamat pa rin tayo uh, na nandyan ang Panginoon para gumabay sa atin lahat. No? Kung wala siya siguro, yun. So, walang mangyayari, di ba? <laughs> Kasama natin si bro. Laging nandyan, nakagabay. Yeah. Saan man tayo dako naroroon, at least ang importante, mahalaga. Ah, di ba? <laughs> Meron pa akong um, kaibigan, nagsabing gano'n, no? Ay, napakayaman ko sa Pilipinas nung napunta ko dito. <laughs> Sasabihin pang gano'n, nagyayabang pa. Eh, bakit ka napunta rito eh, kung mayaman pala kayo sa Pilipinas, di ba? <laughs> Dapat, nasa Pilipinas pa rin ang uh, sarap ng buhay. Kung meron ka lang pagkakakitaan doon sa Pilipinas, dyan sa Pilipinas, ay mas magandang tumira ho dyan kaysa sa ibang bansa. Di ba? Based dun sa sinabi ko sa inyo kanina, alam nyo naman, di ba? Mas masarap pa rin kasama ang pamilya. Eh, ron man, uh, kumakain ka sa tatlong beses sa isang araw. Ayos na yon. Uh, di ba? May pera ka ng konti, good shit na yon, di ba? Basta ang importante, masaya kayo. Yan lang naman ang importante dyan, masaya. Hmm. Di ba? Labis tayong nagpapakahirap sa ibang bansa, pero ang nangyari, ten years, twenty years ka dito, thirty years ka dito. So ano na mangyayari sa'yo? Ganun lang din naman yun, paulit-ulit. Ganun lang din naman yung mangyayari. So, kaya nga, dapat ipon talaga para pagdating mo sa Pilipinas, kung makapag ano ka man ng business, eh, meron ka nang um, gagamitin para pang unti-unti, ganyan. Kasi uh, ang isang O F W, step bro, eh, talagang mahirap talaga yan. Mahirap talaga yan. Hindi porke O F W ka, big time ka na, no. No way, step bro. Magpasalamat ka kahit papaano may kinikita ka ng konti, may pang papadala ka sa pamilya mo. Ganun lang naman yun. Pero magtira ka sa sarili mo. Marami kasi akong kaibigan dito na uh, padala ng padala. Pag uwi, wala nang nganga na. Eh, yung mahal mo sa buhay, syempre, andun na sila lahat. Masaya sila pag sa sahod. Yun. Alam nyo, napapansin ko din, step bro, no, yung papadala ka. Yung, eh, syempre, papadala mo na lahat. Di ba?
Lintik, inaantay lang pala yung padala mo. Hindi man lang mag-thank you. Uh, di ba? Thank you, anak. Thank you. Ganito. Uh, binigyan mo kami ng ganito. Uh, di ba? Alam mo, <laughs> hindi nila alam kumakain ka dito na. Naku, pagkatapos ng padala, nga nga na. O, o aantayin mo ulit yung susunod na sahod. <laughs> Di ba? Real talk lang daw, step bro, no? Pero anyway, yun, mai-share ko lang naman sa inyo na ganito. Itong experience ko, experience ko lang to dito. Pero halos sa mga nasa mga kaibigan ko rin nandito, eh, ganun lang din naman yung ano, di ba? Mahirap din. Yun, mahirap din ang magpasalamat na lang tayo, eh, buhay pa tayo. <laughs> Ganun lang yun, di ba, step bro? Ayun, mga idol. At sana'y may um, nakuha ko yung konting <laughs> aral sa, mula sa akin, step bro. Alright? Yun, kita-kita tayo ulit sa susunod na video natin. God bless sa atin lahat, step bro. Mabuhay po kayo hanggat gusto ninyo. Sheesh! Yes, sir!